May sa manin nga Ilocosurian, itinangted dayo iti, ng iti probinsya nga Ilocosura. May sa nga ubing, iso ni Quincy Rose Antonio Pertodo, na ito'y kit may sa atitulo, Kas Little Mister Kids of the World 2025. Ni Quincy Rose kit Agnaed, iti barangay Bungtulan, iti siyudad Tiwigan, anak ni Miss Rosel Tabios, ken ni Mr. Antonio Pertodo. May sa nga grade 2 student, ken madamang nga gadadal iti St. Paul College of Ilocosura, ken may sa nga 8 years old. Dahil ito'y titulungan na gunood na kahit nagbabalubala na ito bing anagapoy nagapwiti na dumadong mga met apagilyan. Ngapwiti na ito, hintay na kasarasarita na ito naganak ni Quincy. Nukasano ang nangroong hilig na iti fashion modeling iti bing. Kaya met ng kaya nakuha Hi everyone, my name is Quincy Ross, Antonio III, Bertodo. I'm your little mister, kids of the world, 2025, a boy! Very happy kami, sir. Can, um, very proud at uh, the obra na na although kami nga in-expect nga contenders can from sabasabaling nga countries. So, can first time na ganun iso nga kasla medyo uh, alok kami di damdamong and baga nga kaya na can very passionate met so na para can get a goal na so nga in-push We start na circuit uh, fashion modeling. at uh, the DJ nang approach ka niya, nga, ano kaya at nati ang fashion model. So, from then on, pinagbigyan mo na minsan iso na ide so DJ, Kitli Manila. Um, na, fashion model na minsan iso na SM Marilao, and then, second na ko na DJ Shangri-La Plaza. And then, I enjoy me iso na to workshop, tata under isu nanti al under Alba Artist Management um kini mga VJ Mortis bari isu nati manager na tata sir so DJ nagpa screening ba EDT kwa ti Kids of the World para bigi di sumali adu damit sir nga nag screening tapos um isu damit pinapili sa so, DJ nga kwa to na meti Alba Management during DJ journey na sir uh, adati every week or every Saturday nga workshop na um, no kasi at dami ti send nga schedule na so, DJ, after class, so na di di after ti na Friday, agpa nila kami, and then usually Saturdays nila di so after day duty Saturday night, agawid kami manin para di jiskwela na. Segun itinaganak ni Quincy, numan pa'y nabannog tagbiyahe dag pa Manila, sa agawid damit langin sigida si tanong mabalabalin kit ni kayat amapektaran ti pinagbasa na. Ngayong ga po'y tinakita da nga potensyal kay ni Quincy, kit todo suportada tap no nagtultuloy da ito'y nakahiligan na, ken magunod na. Ti Ubing, ti Arapaap na. Nudad duma siya mapang kami dyan ti sister na, di Manila. Nudad duma no, dayo unay DJ. Sabah-sabali kami nga ya, venue, yes, Dino So, mapang kami, ang mga la kami na tila tati Hotel din ko. Actually, sir, at danto pa yung laing ti ko, ti apres ko na no Friday. So, di kayo danto pa yung maamuan. Ken, kawawid pa yung gano'ng bigay national director ni met nga ng simpa dating na pageant. So, maamuan minto pa lang bigay, sir, nung no, ano, ti future plans para kanya na. At dati invitation na, sir, nga mapang di ag-fashion show di Taiwan, to no 23 ngayon kasla, kami tayo na yung ikwata, ginanapay, kaya yung palpasin na pwede ko na siya, fourth quarter examination natin, ka, na di ko, yung eskwela na. Kasi may tibalak at dimeso sa Tabios, para ganit ito na ganak, para ganit ito anak na. No, amin niya parents, um, na agbiboya ito ta, No, ang narigihilig da, i-support tayo lang ida. And habang ubing da pa, yung narigipasyon da, hantay mo mabali nya pilihan na nito para kanya da, nang nalang didikayat da, iso lang mati, i-support tayo. Apo, nukwa. Quincy, what can you say? And the kids out there. Kastimet ni mensahe ni Quincy Rose. Ngayon bati na para karigitipada ng ubing. Everyone, please dream big and follow your dreams. God bless you all. Para sa kapigsaan ng Radyo Tilokanja, DWRS Komando, Kabaranggay nyo Komando 17. Gary Karyun.